Yo, what's up? What's up mga kabuweg? Good morning, good morning. So ayan, nandito tayo ngayon sa Faith Mountain. Dito matatagpuan sa Barangay Mabato, sakop ng Calamba City, Laguna. So tara, silipin natin. So ito guys, bagong bukas to at uh, kaka-open lang nila ng isang araw. So ito yung tinatawag na Faith Mountain dito sa tuktok ng bundok, kung saan na uh, inyong makikita ang El Shaddai. Ayan. So ayan oh. So ito yung tinaguriang Faith Mountain. So ayan, ngayon tamang-tama to ngayon Semana Santa. Ayan, punta kayo dito at uh, meron po tayo itong ditong uh, Station of the Cross kung saan uh, kailangan nyo lakbayin ang hagdan pababa. Ayan. At syempre ay sobrang ganda ng tanawin natin dito dahil uh, talaga namang uh, nasa tuktok tayo ng bulka, eh bulka. <laughs> Nasa tuktok tayo ng bundok kung saan makikita ang bundok Makiling. Ayan. At uh, sumisikat na nga ang ating haring araw ngayong umaga. Ayan. So kung gusto nyo pong ma-experience ang ating uh, Faith Mountain, uh, punta po kayo dito sa Barangay Mabato. At nandito po ito sa tuktok ng bulkan. Eh, bulkan na naman ako. Bundok, bundok, bundok. So ayan ang uh, ang unang uh, inyong sasapitin, ang The Last Supper. So ayan, meron po siyang uh, uh, labing apat na estasyon pababa. Ayan, kailangan nyo po siyang baybayin pababa. At kailangan nyo pong tahakin ang uh, matarik na hagdan pababa. Ayan, meron po yan, makikita nyo po dyan sa ilalim. Ayan. So ayan, ayun, hanggang makarating kayo sa pinakadulo, makikita nyo po ang ating uh, Station of the Cross. And uh, syempre, sobrang ganda ng tanawin dito. Napakalamig pa mga kabuweg. Ayan, so medyo may katarikan ang ating hagdan. At uh, napakalamig naman ng hangin dito mga kabuweg. At talaga namang ang tanawin ay sobrang ganda. Talaga namang uh, over sa over ang ating view, kung saan makikita mo ang uh, Kamaynilaan. Talaga namang uh, pati building, mga buildings dyan sa may uh, parting Makati. And uh, ayan, ayan, close up natin ng konti mga kabuweg. Ayan o. Oh. Yan mga building yan guys, mga kabuweg. Diba? Ganda ng tanawin, malamig. Talaga namang sobrang ganda. Ayan, ito yung ating pangalawang cross. Ayan, meron siyang pangalan. Tamang-tama sa mga ngayong araw na to at saka sa bukas. Ayan o. Oh.
Yan. Kailangan nyo siyang babain, pababa. Ayan. Medyo may katarikan talaga siya. Pero don't worry guys, meron siyang uh, gabay o hawakan. Ito, yan, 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 yan. So kailangan nyo siyang bumaba, papunta dyan. Tapos akyatin nyo yan, baybayin nyo, paakyat pa gano'n, papunta doon. And then sa gitna po, meron po siyang pinakagroto, ayan. Hindi na po natin mapupuntahan. Ayan, nandyan po si Mama Mary. Nasa gitna po siya. So, tingnan natin kung kaya natin bumaba pa. Ah, ah, sobrang ganda. Ayan. Kailangan siyang baybayin pababa. And then nandito yung ating pangatlong cross. Ayan o. Ayan. Medyo mahaba-haba pa tong hagdan na to. And then ayun yung sinasabi ko sa inyo guys, mga kabuweg, na si Mama Mary. Nasa pinakatuktok siya. Hindi pa nga lang siya talagang uh, tapos na tapos kasi lalagyan pa yan ng konting uh, bakod yata sa gilid. So ayan o, kailangan mo kaya ito yung pinakagitna, pinakamatarik yan. And then yung susunod na hagdan, grabe talaga. Matarik mga kabuweg. Oh, ayan o, balik na tayo. Ayan. Ito naman yung pinakamahirap talaga. <laughs> Ayan o. Sobrang tarik. Ah! <clears throat> Tamang-tama to sa mga gusto mag-exercise. So ito, bukas na po ito. Pwede nyo na po itong puntahan. Kahit mm, ngayon, mamaya hapon o bukas hanggang linggo ay uh, pwede nyo po siyang puntahan. Whew! Grabe katarik, oy. Ah, akit pa tayo. So ayan mga kabuweg, punta na lang po kayo dito. Bisitahin niyo po itong ating uh, El Shaddai at the Faith Mountain. Barangay Mabato, Calamba City, Laguna. Tara na, tara na.